Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Maraming beses na may nagagawang pagkakamali ang isang tao sa kanyang buhay. Kung minsan ay hindi nila naiiwasan na piliin ang maling landas kahit na alam nilang isang kasalanan yon. Pero hanggang kailan nga ba kailangan gumawa ng mali ang isang tao para maging masaya? Sapat bang maging rason ang sariling kaligayahan para kahit mali ay atin pa rin itong paninindigan? Katulad na nga lang ng istoryang ibabahagi natin ngayon, na mas pinili niya ang sarili niyang kaligayahan kesa sa pamilyang kanyang iniwanan. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Hazel, dating OFW sa Middle East. May asawa, ngunit matagal na kaming hiwalay nito. May dalawa kaming anak at kasalukuyang nasa pangangalaga niya ang mga ito. Simula kasi nang umalis ako ay sa kanya ko na iniwan ang mga bata. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay hindi ko naman alam na hahantong kami sa paghihiwalay. Kasal nga pala kami ng tatay ng mga anak ko. At sa totoo lang ay marami ring beses kaming sinubukan munang paghiwalayin ng aming pamilya bago kami magpakasal nito. Masyado pa daw kasi kaming bata noon nang naisipan naming magtanan. Kung kaya't halos itakwil na ako noon ng aking pamilya. Natakot kasi ang asawa kong si Jesse na maiwanan ko siya at matuloy ako sa bansang Japan. Dahil nung mga panahong iyon ay nag-a-apply ako sa ibang bansa bilang entertainer. Sapagkat wala na nung kakayahan ang mga magulang ko na pag-aralin pa ako ng kolehiyo. High school pa lang kami nang magkaroon ng relasyon ni Jesse. At wala nung alam ang mga magulang ko tungkol sa kanya. Kaya nga nang may mag-recruit sa akin na mag-apply sa Japan, ay pinayagan na ako nila nanay. Nang sa ganun daw ay mabago naman ang buhay namin.
Well, sa bagay na yon ay wala namang pilitan na nangyari. Dahil nang sabihin yun ni nanay, ay ginusto ko rin naman. Bilang anak rin kasi, ay gusto ko rin namang makita ang mga magulang ko na guminhawa. Pero dahil kay Jessie, ay hindi nangyari yon. Nang malaman nga ni Jessie na nag-a-apply ako sa Japan, ay pinilit niya akong sumama sa kanya. Noong una ay ayoko nga sana. Pero nang pagbantaan ako nito na may gagawin daw siyang masama sa sarili niya, ay napilitan na rin ako. Ayoko rin naman kasing mawala ito sa buhay ko. Dahil noong mga panahong iyon ay alam kong mahal na mahal ko rin siya. Kaya naman mas pinili ko na sumama sa kanya kaysa mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya. Mas pinili ko ang sarili kong kaligayahan, kahit na alam kong may tamang panahon naman para doon. Sa totoo lang, ay bago nga kami magpakasal ni Jessie, ay kung ano-anong mahalagang salita pa ang natanggap ko mula sa aking mga magulang para lang pigilan ako ng mga ito sa aming plano. Kesyo kung mahal daw ako ni Jessie ay maghihintay ito. At higit sa lahat ay bata pa raw kami para magpakasal. Ngunit kahit ano pa ang sabihin nun nila nanay ay hindi ko iyon pinakinggan. Dahil ang nanaig sa akin noon ay ang aking kaligayahan. Subalit nang magkaanak kami, ay doon ko lang na-realize ang lahat ng payo at masakit na katotohanan. Na hindi lahat ng nagmamahalan ay nauuwi sa magandang samahan. Sa totoo lang, ay napilitan lang talaga akong magtrabaho sa abroad para sa kinabukasan ng aming mga anak. Sa tagal kasi naming magkasama noon ni Jessie, ay ni minsan ay hindi ko man lang narinig sa kanya ang magandang pangarap niya para sa aming pamilya niya. At imbes na maghanap siya ng regular na trabaho, ay nakukontento na siya sa pa-sideline-sideline lang niya. Kaya naman madalas ay wala tuloy akong maipakain sa aming mga anak. At kapag dumarating kami sa puntong yon, ay napipilitan tuloy akong pumunta sa aking mga magulang para humingi ng makakain ng mga bata.
Sa kabila kasi ng mga nagawa kong pagkakamali sa buhay ko, ay hindi rin nila ako natiis. Sa katunayan, ay buong puso pa rin nila akong tinanggap. Kaya naman nang magkaroon na ako ng pagkakataon na makapagtrabaho sa ibang bansa, ay sinunggaban ko na yon. Para kahit papano ay makabawi naman sa kanila. Bukod doon, ay alam kong wala rin naman akong aasahan kay Jesse. Dahil ang totoo ay siya ang pilit kong pinag-a-abroad. Pero ayaw nito. Ganun pa man, nangako naman ito na siya na raw ang bahala sa mga bata. At kahit anong mangyari ay hindi niya ito pababayaan. Kaya naman panatag akong umalis noon dahil sa sinabi nito. Ngunit hindi pa man ako nagtatagal sa abroad, ay nalaman ko na iniiwan lang pala nito ang mga bata sa mga magulang niya. Samantalang siya ay nakikipag-inuman daw sa barkada. Simula noon ay madalas na kaming nag-aaway ni Jessie. Lalo pat nalalaman ko na pinang-iinom lang niya ang perang ipinapadala ko. Marami pang hindi magandang balita ang nakarating sa akin tungkol kay Jessie. At iyon ay pinaniwalaan ko. Buhat naman noon ay unti-unti nang nagbago ang pagmamahal ko rito. Hanggang sa may isang lalaki ang nagparamdam sa akin na kung ano ang kahalagahan ng isang babae. Nagtatrabaho nga pala ako noon sa isang salon. At doon ko nakilala ang lalaking unang nagparamdam sa akin ng pagmamahal. Maliman na pumatol ako sa kanya, ay hindi ko na yon napigilan pa. Dahil sa tuwing kasama ko ito, ay masaya ako. Nakakahiya man aminin, ay lihim akong nakipag-live-in noon kay Marlon. Kahit pa nga may asawa akong naghihintay sa akin sa Pilipinas. Nawawala kasi ang pagka-homesick ko kapag kasama ko ito. Lalo na't iba talaga ang feeling kapag may kayakap sa gabi. Mabait si Marlon, maalaga at malambing. Kaya siguro ganun na lang kadali na nahulog ang loob ko rito. Hindi ko nga nun alam na mapapamahal na lang ito sa akin ng sobra. Hanggang sa dumating ang panahon na pakiramdam ko ay siya na ang asawa ko.
Sa totoo lang ay halos mabaliw-baliw pa nga ako noon sa tuwing nakikita kong may kausap na ibang babae si Marlon. At kapag nahuhuli ko siyang may kachat na iba, ay talaga namang inaaway ko ito, na para bang asawa talaga niya ako. Ngunit ang hindi ko alam, ay sa kabila ng relasyon naming dalawa na yon, ay nawawalan na pala ako ng oras sa aking pamilya. Hanggang sa hindi ko na nga namalayan pa na nagawa kong ipagpalit sila para lang sa lalaking may nagmamay-ari na pala ng iba. Isang gabi, habang kami ay nasa kalagitnaan ng paglalaro ni Marlon, ay nakatanggap ako ng tawag mula kay Jessie. Nang makita ko naman ang pangalan nito sa screen ng cellphone ko, ay binaliwala ko lang yon. Dahil naisip ko na baka manghihingi lang ito ng pera sa akin. Nakailang tawag din sa akin si Jessie nung gabing yon, bago ko ito pagpatayan ng cellphone. At pagkatapos nun, ay ibinuhos ko na lang kay Marlon ang atensyon ko para paligayahin ito. Lahat ay ginawa ko para siguraduhin hindi niya makakalimutan yung gabing yon. Talaga namang pinalasap ko sa kanya ang tunay na langit habang ipinararamdam ko sa kanya ang aking pagmamahal. Mukha namang nagustuhan nito ang aking ginawa, kung kaya't lalo itong ginanahan. Hanggang sa hindi na nga rin nito napigilan pa ang init na kanyang nararamdaman. At tuluyan na naming parehong inabot ang kalangitan. Halos magmamadaling araw na nga yata nang kami ay matapos ni Marlon sa paglalaro ng apoy. Kaya naman hapon na nang pareho kami nitong nagising kinabukasan. Nang buksan ko naman ang aking cellphone, ay sunod-sunod ang mensaheng nareceive ko galing sa Pilipinas. At halos manlumo ako nang mabasa ang message na galing kay nanay. Kamusta na anak? Kahapon ka pa namin kinukontak ni Jessie. Yung anak mong si JK, isinugod namin sa hospital. Critical ang lagay niya ngayon. Laman ng mensahe. Nang mabasa ko naman yon ay agad-agad kong tinawagan si nanay. Ngunit nakailang tawag na ako sa cellphone nito ay hindi pa rin siya sumasagot.
Kaya naman si Jessie na ang naisip kong tawagan. At sa awa naman ng Diyos ay mabilis itong sumagot. Nang makausap ko naman ito ay bakas sa boses niya ang lungkot. Hanggang sa aminin na nga nito sa akin ang totoong kalagayan ng aming anak. Nang mga oras na yon ay hindi ko alam kung ano ba ang dapat gawin. Lalo pat nalaman ko na kailangan raw ng malaking halaga para sa operasyon ni JK. Wala naman akong hawak na pera nung mga sandaling yon. Dahil kabibigay ko lang noon kay Marlon para daw sa negosyong ipatatayo niya sa Pilipinas. Subalit nang subukan kong bawiin sana yon, ay laking gulat ko na lang nang magalit pa ito sa akin. At imbes na tulungan niya ako sa problema ko, ay nakipaghiwalay pa sa akin ito. Halos pagbagsakan naman ako noon ng langit at lupa dahil sa sakit na nararamdaman ko. Hindi ko kasi alam na ganun ang gagawin sa akin ng taong minahal at pinag-alayan ko ng aking pagmamahal. At ngayong lugmok ako, ay iiwan lang pala niya ako ng basta-basta na lang. Hindi ko na napigilan pa si Marlon na iwanan ako sa aming tinitirhan. Nang makausap ko naman si nanay, ay pilit na ako nitong pinauuwi. Para daw kung ano man ang mangyari sa aking anak, ay nasa tabi na ako nito. Sa totoo lang, ay nagdalawang isip pa nga ako noon na umuwi ng Pilipinas. Dahil umasa ako na maayos pa namin ni Marlon ang aming relasyon. Para kasing hindi ko kayang mawala ito sa buhay ko. Kaya naman lahat ng pagmamakaawa para dito ay ginawa ko. Ngunit sa kabila nun ay naging matigas na ang puso nito. At inamin niya sa akin na hindi na daw niya ako kaya pang pakisamahan. Umiiyak naman akong lumuhod pa sa kanya. Pero baliwala lang naman sa kanya yon. Hanggang sa makatanggap uli ako ng tawag mula kay nanay. At ibalita sa akin ito na wala na raw si JK. Hindi naman ako noon makapaniwala sa lahat ng nangyayari sa buhay ko. Dalawa kasing mahal ko sa buhay ang nawala sa akin. Subalit nang makita ko si JK na nakahiga na sa kabaong niya, ay doon lang ako natauhan. At doon ko rin naramdaman na wala palang masasakit sa pagkawala nito. Noon ko lang tuloy na-realize ang mga kamaliang nagawa ko sa buhay. At kung ano ang mga sinayang ko dahil sa pagkabaliw ko kay Marlon.
Inaamin ko rin na may kasalanan ako sa pagkawala ni JK dahil naging irresponsableng ina ko sa kanya. Kaya naman, humihingi ako ng tawad dito sapagkat nakalimutan kong magpakaina sa kanila. Simula naman noon ay hindi na ako bumalik pa ng ibang bansa at nag-focus na lang ako sa isa pa naming anak. Pinatawad naman ako ni Jessie sa kabila ng mga maling nagawa ko at tinanggap pa rin ng buong buo. Kaya naman pagkatapos na mailibing ng aming anak, ay nagsama muli kami nito sa iisang bubong bilang isang pamilya. Masakit man ang kinahantungan ng buhay namin, ay labis pa rin akong nagpapasalamat. Dahil sa kabila ng muntikan na naming paghihiwalay ni Jessie, ay muli kaming nabuo at nanumbalik ang pagmamahal namin sa isa't isa. Nakakalungkot lang isipin na kailangan pang mamatay ng aming anak para lang matauhan kaming mag-asawa. Ganun pa man, ang mahalaga ay natuto kaming tanggapin ng buong puso ang bawat isa. At sa puntod ng aming anak, ay nangako kami ni Jessie na walang sino man ang makapaghihiwalay na sa aming dalawa. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Hazel at ito ang kwento ng buhay ko.